What's up, guys? Samahan niyo akong pagupit. Tara. Let's go.
Mga kadapski, andito na tayo sa barbero ko. Yan, papatingin ko muna yung papagupit ko. Magba-buzz cut muna tayo ngayon kasi sobrang init talaga. Para fresh tayo, para maganda yung mga looks natin ba. Yung cute na style lang ba. Kasi pag nagba-buzz cut tayo, grabe yung tindig ng balahibo ng mga kababaihan. <laughs> Aray ko. Charot lang. Yan, andito lang pala yan, banda dyan. Yung mga picture na yan nasa taas. Kaya kung nasa Bonuanan, Galapog, or Guinsaugongan talaga kayo, malapit lang dito yung pagupitan. Kaya kung gusto nyo magpagupit, magpagupit na kayo. Sobrang galing yan maggupit. Yun guys, matatapos na kami. Ganyan lang guys, ganito lang yung pagkugupit. Dapat ma-appreciate natin yung mga barbero natin. Kasi kung hindi sa kanila, hindi tayo gagwapo ng ganito. Aray ko!